Hello! Yan po ang mga pananim dito. Ayan. Hi, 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 hi. Nakikita nyo guys, oh. Ayan siya. Ayan po. Balik na tayo sa bahay. Pasok na tayo, nakapag-relax tayo ng konti. Ayan siya guys. Nakapag-relax tayo ng konti. Oh my goodness. Ayan. Sa loob na naman tayo ng bahay. Hmm. <laughs> Andito na ako sa gitna. Hey, hey. Sa gitna na ako guys. Ayan po. Sige pa. Bye-bye na po tayo.